There's no need for the country to borrow if mawala sa ang mawala sana yung graft and corruption na yan.
Doc, magandang umaga. Ah, ito bang ten point two percent projection lang ah, ito ba sa nakikita nyo po or ito na yung mga nangyayari ah, every year na pagtaas sa ating mga revenue?
Good morning. Ay, so what are you referring to sa ten point two? Was that revenue?
Opo, ah, sa revenue, sa mga tax collection po natin, sir.
Oo. So that is mainly a function of how efficient yung ating uh, mechanisms for collecting taxes. Kasi kung sa ngayon, ano, nakikita natin na yung pangungulekta ng buwis natin eh hindi episyente. So ibig sabihin may graft and corruption na involved, hindi natin ma-reach yung mga matataas na level ng collection. No? Uh, makikita nga ninyo for twenty twenty-six, nasa ten point two four yung kanilang projected na ilalago ng uh, revenues. Sa palagay ko, uh, malamang ma-reach nila yan. Pero ang tanong, uh, Admar, is sufficient ba yung in-increase na yan para mapunan yung paggastos ng gobyerno? Kasi sa totoo lang, okay din naman yan eh, kung ma-reach nila yung ten point two four percent. Maganda yon. But makikita ninyo yung paglago ng expenditures, eh halos kapantay din ng paglago ng, uh, ng revenue. So, kumbaga, para maibaba mo yung deficit na nakikita natin dyan sa screen, kailangan yung paglago ng revenues mo mas mataas sa paglago ng expenditures. So sa nakikita ko sa twenty twenty-six, mukhang hindi ito masusunod. Bagaman nakikita natin sa screen, ayon sa kanilang projection is, uh, kumbaga, posibleng maibaba yung deficit, no, in the coming years. Pero sa nakikita natin sa karanasan natin sa kanilang sistema, hindi nila marireach yan. So walang pinagkaiba yan, uh, Admar, doon sa, doon sa naunang, tina, na, naunang sinet nila na mga growth targets, and yet in the middle of the game, bigla nilang dinowngrade yung mga targets nila. I have a feeling na ganyan din ang mangyayari dyan. So sa ngayon, makikita natin, mukhang maibababa nila yung deficit over the years bago matapos yung administrasyon ni Marcos Junior Pero based sa nakikita natin sa ngayon, ano, the fact na itong Congress natin, maraming hocus-pocus, maraming insertions, mukhang malabong ma-achieve yung uh, mga target na yan.
Opo, may standard po ba, ah, sir? Kasi ang uh, nababanggit dito, mahigit sampung porsyento. Projected lang kasi ito, di ko alam kung ito ba yung average na. Kasi halimbawa dito sa, sa twenty-four twenty twenty-five, ah, ten point eight three percent ang itinaas. Tapos ten point eight seven by, ah, ah, the next year, twenty twenty, ah, five. Ito ba yung parang pinaka uh, ideal na ba ito sa mga uh, bansa na ito yung kanilang uh, growth rate ng nakokolekta po nila na uh, tax, or may standard po bang uh, sinusunod uh, against po sa pangangailangan ng uh, uh, isang bansa?
Ah, that, that is a very good question, Admar. Nakadepende yan sa estado ng uh, maturity, no, ng isang gobyerno. So, ano ibig sabihin ko ng maturity? Halimbawa, na-reach na ba ng gobyerno yung efficient levels of tax collection? Kasi kung na-reach na ng gobyerno na yan, ano, yung pinaka-efficient na ng pagkukolekta ng buwis, eh maliit na lang i-increase nila ng, uh, ng kanilang tax revenue collection. So kumbaga yung internal revenue nila, yung increase nun maliliit na lang. Kasi maayos na yung sistema nila eh. Kumbaga sa isang bansa, kung ano yung dapat na buwis na nakokolekta, eh one hundred percent nun na nakokolekta nila. So kumbaga halos wala nang room, no, para ma-grow mo pa yung iyong revenue kasi nga eh ano na ka na eh, na-reach mo na yung pinaka-optimal na level ng pangungulekta ng buwis. Kung meron mang increase sa ganong sitwasyon, kung meron mang increase uh, as a result of, uh, kumbaga, increase sa, pang, sa collection ng, ng buwis, eh dahil yan yun sa paglago ng ekonomiya. Kasi pag lumalago, uh, Admar, yung ekonomiya, lumalago rin yung tinatawag nating tax base. At pag lumalago yung tax base, lumalago rin yung ating tax collection. Pero sa kagaya ng Pilipinas na malayo, malayo pa tayo dun sa episyenteng pangungulekta ng buwis, eh malaki pa yung hahabulin natin, no, para ma-reach yun. Kaya hindi surprise, no, nakikita natin fifteen percent yung in-increase ng tax collection, ten percent. Hindi na surprising yan sa atin kasi malayo pa tayo dun sa optimal na nakokolekta ng ating gobyerno. Kumbaga, marami pa rin, unfortunately, ano, marami pa rin sa ating mga kababayan ay hindi nagbabayad ng buwis ng, ng, ng tama, no, ng honest, no? May mga iba sa atin nandadaya pa rin sa, sa pagbabayad ng buwis. Uh, at syempre, uh, Admar, napakalaki din ng ating informal sector. So yung informal sector natin, walang buwis doon. Punta ka ng palengke, magbabayad ka ba ng V A T? Magkano pumunta ka sa palengke? Wala, walang V A T, V A T doon. So kumbaga, dahil malaki pa rin yung ating informal economy, the, the fact na nandyan yan, no? Eh, just imagine if yung informal economy, we start collecting taxes from that, no? Nagiging from informal, naging formal siya. Asahan natin na yung ten percent na ini-increase ng ating tax revenue collection, mas malaki pang i-increase no sa mga darating na panahon. Pero sa mga bansa na mga mauunlad, no, uh, kagaya halimbawa dito sa Canada, sa Estados Unidos, sa Europa, makikita ninyo na yung uh, kanilang uh, revenues, no, yung pag-increase ng kanilang internal revenue, that is mostly driven already by economic growth. Sa atin, hindi pa masyado yung economic growth. Eh. The fact na malayo pa tayo dun sa efficient frontier ng uh, tax collection, yun ang nagda-drive, no, ng, at, ng paglago ng ating tax collection. Uh, uh, Admar.
Opo, and uh, itong uh, uh, nakikita natin sa datos po nila, by twenty thirty, kaya na kaya ng uh, kumbaga hindi na tayo magiging deficit kung ang ating uh, budget na proposed is ngayong taon na ito, uh, for twenty twenty-six, which is six point seven trillion. Kasi ang projected nga nila dito by twenty thirty ay seven point one uh, trillion pesos na. So kaya na. Uh, parang late tayo ng mga ano ba, apat na taon. Ganito ba yung sinasabi nito, uh, Doc?
O kumbaga, uh, and again, alam mo, uh, uh, Admar, ano, we should take these projections with a grain of salt. Kasi uh, marami pang pwedeng mangyari, Admar, mula ngayon hanggang twenty thirty. Kagaya halimbawa, nung nagkaroon ng pandemic. Hindi naman natin inaasahan na magkakaroon ng pandemic. So all of these are mere projections that should be taken with a grain of salt. Having said that, uh, it doesn't mean na hindi maaaring mangyari ito. In fact, maganda nga kung mangyayari yan, uh, Admar, because uh, maibababa na finally yung ating deficit. Bagamat nakikita mo for twenty thirty, the deficit is still there, pero mali, kumbaga na ibababa na ito na ng ibababa. Uh, ang sa akin dito, uh, Admar, is that marami pang pwedeng mangyari from now until twenty thirty. Well, it's a good thing na may bababa yung deficit, but hindi pa, masyado pang maraming uncertainty surrounding this. Ano? Kaya nga sabi ko rin kanina, eh, medyo malabo pa rin ma-reach itong ganito kababa na level of deficit natin sa mga darating na uh, panahon. And who knows, ano? Kasi by twenty twenty-eight, uh, Admar, we have a new president, there's a new administration. Hindi natin alam kung ano ang priorities nila. No, kung ano, kung sino mang administration yan. Priority ba nila na ituloy itong mga insertion na nakikita natin sa ngayon? Patuloy patuloy pa rin ba yung mga small committees, no, sa mga <laughs> darating na administration? So we don't really know what their priorities are, uh, Admar.
Opo.
Kaya nga, yes.
Uh, minus sa uh, korupsyon, kung makuha natin lahat ng mga tax collectibles po natin, Doc, sapat na ba?
Yes. Kasi alam mo, uh, in fact, baka nga magka-surplus pa tayo, Admar. Kasi ayon sa mga pag-aaral, uh, may mga figures akong nakita na nagla, lumalaro sa somewhere between thirty to fifty percent uh, ang napupunta sa graft and corruption, no, from the budget. So just imagine kung seven trillion ang budget ng ating gobyerno, eh nasa around three trillion ang napupunta lamang sa graft and corruption. So just imagine, no, kung yung three trillion na yon eh napunta talaga sa dapat na pagkagastusan, eh hindi na natin kinakailangang mangutang. In fact, nabanggit mo nga, Admar, kanina, magkano yung ating uh, utang? It was around two point seven trillion. Just imagine kung yung two point seven na yan, yan yung amount na napunta sa graft and corruption, na hindi naman sana napunta, hindi natin kailangan mangutang. There's no need for the country to borrow.
if mawala sa ang mawala sana yung graft and corruption na yan. So kaya nga ang kinakailangan talaga natin dito is maayos na pamamahala, no? Bagamat in theory, uh, Admar, no, uh, pwedeng ma-eliminate ang graft and corruption. Pero in in practice, napakahirap niyan and it requires a lot of political capital uh, para ma ma-reforma at maisaayos yan. Mahirap gawin yan in in practice, no, in the real world. Mahirap gawin yan. Pero hindi imposible. But I think it will take a lot of time. No, nakita natin nung panahon ni Pangulong Duterte, bagamat si F P R R D, he has the political will, pero sa palagay ko, medyo nahirapan siya. No? Kahit siya mismo medyo nahirapan sa pag-eliminate ng graft and corruption. So eh, ngayon kay Marcos Junior, it seems to me mukhang mas naging rampant pa ang, ang graft and corruption, mas lumala. No? Uh, kaya nga, ang nakikita ko, ito yung susunod na administrasyon, sila ang magdadala niyan. No? Nasa sa kanila na yan kung ano yung path na gusto nilang tahakin.